Wala silang kasalanan! Wala!
Atraso sa amin ng tatay mo!
Kailangan namin tong gawin sa inyo kasi may kasalanan ng daddy niyo sa amin.
Wala na yung lalaki, pero matagal na may gusto.
Mga kapitbahay, tulungan niyo kami!
Tumigil ka!
Wala naman kami kasalanan dyan eh. Bakit kami mahatulan?
Ang tahanang ito sa Panoramaville, Barangay Dita, Santa Rosa, Laguna, ang naging saksi sa masayang samahan, pagtutulungan at pagmamahalan ng pamilyang Payumo. Hiwalay man sa asawa nito ang inang si Nancy Payumo, ay hindi ito naging hadlang upang mag-isa nitong itaguyod ang apat nitong anak na sina Joanna Rosa, panganay na anak, Maria Angela o Ate Maan, ikalawang anak, ang kaisa-isahan nitong anak na lalaki na si John Anton, at ang bunso nitong anak na si Helen Grace o mas kilala sa palayaw nito na si Sweet. Ayon sa bunsong anak ni Nancy na si Sweet, noong mga panahong buo pa at kapiling pa ng mga ito ang kanilang padre de pamilya, ay madalas umanong mag-outing at mag-out of town ang pamilya nito, bagay na labis na naghahatid ng matinding kasiyahan sa kanilang pamilya. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga ngiti at pagmamahalan ng mag-asawang Nancy at Angelito ay patuloy na dumaan sa pagsubok hanggang sa ang mga ito nga ay maghiwalay ng landas. September 8, 1995, ito ang gabi na hinding-hindi malilimutan ni Helen Grace o Sweet Payumo, dahil ng gabing yun, ay sama-samang dumalo ang mga ito sa acquaintance party ng dalawang nakatatandang kapatid ni Sweet, kung saan ay napili pa nga umano ng mga panahong yun bilang star of the night ang ate nito na si Maan. Inabot na ng hating gabi ang kanilang kasiyahan, dahilan kung kaya't halos alas 12 na ng madaling araw noong September 9, 1995, nang makauwi ang mag-anak sa kanilang tahanan. Matapos umanong makapaglinis ng sarili ay agad umanong nagpahinga ang nooy 11 taong gulang na bunsong anak na si Sweet. Iniwan nito na masayang nagkukuhaan ng litrato ang kanyang ina at tatlo pa nitong mga kapatid sa sala sa kanilang tahanan. Walang kamalay-malay ang pamilyang ito na sasapitin nila ang pinakamalagim na tagpo sa kanilang pamilya ng madaling araw na yon. Ilang oras pa lamang ang nakakalipas ay naalimpungatan si Sweet mula sa mahimbing nitong pagkakatulog, namulatan nitong katabi pa noon ang kanyang ate Maan, na nooy nagising din, dahil sa ingay na kanilang naririnig na nagmumula sa loob ng kanilang tahanan sa kanilang sala. Tila may kung anong kumusyon ang nagaganap sa sala ng mga ito, dahilan kung kaya't dali-dali itong tinungo ni Maan. Bagamat sinubukan ni Sweet na pigilang lumabas ng kanilang kwarto ang ate Maan nito dahil sa takot sa mga boses na naririnig ng mga ito mula sa kanilang sala, ay wala itong nagawa at tuluyan pa rin lumabas ng kanilang kwarto ang kanyang ate Maan. Ilang sandali pa ang nakalipas, sa kabila ng matinding takot, ay pinili pa ring lumabas ni Sweet upang alamin kung ano ang pinanggagalingan ng ingay na ito na gumising sa kanilang ate Maan, bandang alas 4 ng madaling araw, at nang ito nga ay tuluyan na ding makalabas ng kanilang kwarto, ay dito na bumulaga kay Sweet ang isang malagim na senaryo.
Nakita ni Sweet na nakatali na at may takip ang mga mata at bibig ng ina nito na si Nancy malapit sa kanilang CR. Ang ate Joanne naman nito ay ganoon din ang sitwasyon na nasa kanila namang sofa, kung saan ay pilit pa rin itong kumakawala at nagsusumigaw, habang ang kuya naman nito na si John Anton ay mahigpit na rin ang pagkakatali at pagkakatakip sa mata at bibig nito. Tatlong kalalakihan ang naaninag ni Sweet na naroon sa kanilang tahanan ng mga oras na iyon, habang kasalukuyan din na iginagapos ang kalalabas pa lamang din na ate Maan nito. Nang makita si Sweet ng isang lalaki ay iniwan ito sa kasama ang paggagapos kay Maan at agad na sinunggaban ang takot na takot na si Sweet at saka tuluyan na rin itong iginapos. Habang iginagapos umano si Sweet ay narinig nito na kinausap pa ng isa sa tatlong lalaki ang ina nitong si Nancy, kung saan ay lumuwag ang pagkakatakip sa bibig nito, at nakiusap sa mga lalaking nasa loob ng kanilang tahanan. Kung ano yung kailangan mo sa amin, sa akin mo na lang gawin o kunin, huwag mo lang sasaktan ang mga anak ko. Narinig din ni Sweet na nagtanong ang ate Maan nito sa lalaking gumagapos dito kung bakit ito ginagawa sa kanila, at ang naging tugon ng lalaki ay, may malaki umanong kasalanan ng ama nito sa mga ito dahilan kung kaya't sila ang magbabayad sa kasalanan ng kanilang ama. Ilang sandali pa ay isa-isa na umano silang binitbit, patungo sa master's bedroom ng kanilang tahanan, at si Sweet ang huling dinala doon. Dahil sa maluwag ang pagkakatakip sa mga mata ni Sweet ay kitang-kita umano nito, habang silang lahat ay nasa ibabaw ng kama, ay saka umano unang <laughs> ang ina ng mga ito na si Nancy, isinunod ang kuya Anton nito, ang ate Joanne, at ang ate Maan nito. Walang kaabog-abog at walang pag-aalinlangang tahasang ginawa sa mag-iina ang isang kalunos-lunos na senaryong iyon. Matapos na makatanggap ng mga <laughs> si Sweet ay unti-unti na rin ang pagtahimik sa loob ng tahanan iyon. Ayon sa isang kaklase ni Sweet, dakong alas 11 ng umaga ay pinuntahan nito sa kanilang tahanan si Sweet upang sunduin ito at sabay na pumasok sa eskwelahan ang mga ito, gaya ng araw-araw nilang nakagawian. Ngunit sa kabila ng makailang beses nitong pagtawag sa tahanan ng mga Payumo ay katahimikan lamang ang bumungad dito. Ilang oras pa ang mabilis na lumipas, at naging kataka-taka para sa mga kapitbahay ng mga Payumo ang katahimikan sa tahanan ng mga ito. Mag-aalas 2 ng tanghali ng September 9, 1995, sinubukang silipin ng mga kapitbahay mula sa mga bintana ng tahanan ng mga Payumo, dahil sa hindi normal na katahimikan ng mga ito at wala silang napapansin kahit isa man sa miyembro ng Payumo family. Mula dito ay nakita ng mga ito ang kalunos-lunos na kalagayan ng mag-iina. Agad na tumawag ng kawani ng barangay ang mga kapitbahay ng Payumo, matapos ang malagim nilang nasaksihan. Nang tuluyan na nilang mapasok ang kwarto ng mga Payumo ay dito na nila mas lalong nasaksihan ang kalunos-lunos na kalagayan ng mag-iina. Ayon sa report, ang inang si Nancy Payumo ay nagtamo ng 11 mga malalalim na sugat sa iba't ibang parte ng katawan nito. Ang panganay na anak na si Joanna Rose ay ang siyang pinakanagtamo ng maraming mga malalalim na sugat kung saan ay umabot ito sa bilang na 29, 13 sugat naman ang tinamo ng kaysa-isahang lalaking anak ng Payumo na si John Anton, 22 naman kay Maan habang ang bunsong anak na si Sweet ay nagtamo din ng mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan nito.
Naging palaisipan sa pulisya ang motibo sa kalunos-lunos na sinapit na ito ng mag-iina, dahil walang anumang bagay ang naitalang nawawala sa kanilang tahanan, walang nakitang naging paghahalughog dito at wala din nakitang force entry ang pulisya sa loob ng tahanan ng mga Payumo, wala din silang makausap na saksi sa sinapit ng mga ito, dahil ayon sa mga kalapit bahay ay malakas umano ang buhos ng ulan ng madaling araw na yon. Dahilan kung kaya't ang tanging susi sa investigasyong ito, ay ang 11 taong gulang na si Helen Grace o Sweet, na nooy wala pang malay sa ospital at patuloy pang isinasalba ng mga doktor. Makaraan ang 19 na araw matapos ang malagim na sinapit ng pamilyang Payumo noong madaling araw ng September 9, 1995, ay tuluyan ang nagising at nagkaroon ng lakas ang nag-iisang nakaligtas sa malagim na pangyayaring ito na si Sweet. Sa pagbabalik ng lakas nito, sa kabila ng matinding takot at sa mura nitong edad, ay pinilit kayanin ni Sweet na ituro at isalaysay ang buong kaganapan sa loob ng kanilang tahanan ng madaling araw na iyon. Dito na isiniwalat ni Sweet na kilala ng pamilya nito at maging si Sweet ang tatlong lalaking pumasok sa kanilang tahanan at gumawa ng kalunos-lunos na sinapit ng kanyang pamilya. Ayon kay Sweet, mga kaibigan umano ng ama ni Sweet, na nakikita na din itong nagtutungo sa kanilang tahanan, noong mga panahong hindi pa nagkakahiwalay ang mga magulang nito. Sa katunayan, ang nagngangalang Maximo Delmo, ay malapit pa umanong kaibigan ng ama ng mga ito. Dahil sa malinaw na naisalaysay ni Sweet ang buong kaganapan ng madaling araw na iyon, ay agad na napasa kamay ng mga pulisya sina Maximo Delmo, Edmund Delmo, Francisco Lopez at Danilo Lopez. Samantala, lalong tumibay ang kaso laban sa mga ito matapos na umamin ang isa sa apat na si Danilo Lopez, at sinabi nito na wala umano siyang kinalaman sa sinapit ng mag-iina dahil hindi ito pumasok sa tahanan ng mga Payumo ng mga oras na iyon, dahil hindi din umano ito pabor sa ikinikilos ng mga kasama nito, kung saan ay tumugma ito sa salaysay ni Sweet dahil tatlo lamang ang nakita nitong gumawa sa sinapit ni Sweet at ng pamilya nito. Dagdag pa ni Danilo, nasa impluwensya umano ang mga ito ng nakalalasing na inumin at ng ipinagbabawal na bago ang mga ito ay magtungo sa tahanan ng mga Payumo. Matinding galit umano ang dahilan ng leader ng grupo na si Maximo Delmo matapos umano itong hindi makatanggap ng tugon mula sa panliligaw nito sa ina ni Sweet na si Nancy, at sa ilan umanong kasalanan ng kanilang ama sa mga ito, dahilan kung kaya't pinagbayad ng mga ito ng buhay sila Sweet at ang pamilyang Payumo. Habang gumugulong ang kaso ay kinupkop ng mga kawani ng Department of Justice si Sweet at isinailalim ito sa isang protection program, dahil sa pagiging ulilang lubos na nito, bagamat pinanghihinaan man ng loob, dala na din sa mura nitong edad, ay pinilit pa rin ni Sweet na labanan sa kagustuhan din nito na mabigyan ng katarungan ang sinapit ng kanilang pamilya, kung kaya't sa tulong ng mga ebidensyang nakalap ng mga pulisya na naiwan ng grupo sa tahanan ng mga Payumo at sa pinagsamang salaysay ng nag-iisang nakaligtas na si Sweet at sa ginawang pag-amin naman ni Danilo Lopez, ay nahatulan ng reclusion perpetua sina Maximo Delmo, Edmund Delmo at si Francisco Lopez noong March 20, 1997, base sa desisyong ibinaba ng Branch 24 sa Biñan Regional Trial Court, kung saan ay pinaboran din ang desisyong ito ng Korte Suprema, habang pinawalang sala naman si Danilo Lopez dahil sa kakulangan ng ebidensyang mag-uugnay dito para sa sinapit ng mag-iina.
Sa kasalukuyan, ay patuloy pa rin binubuo ng tatlo ang kabuoang sentensya ng mga ito sa piitan sa New Bilibid Prison, habang mag-isang pilit na nilabanan ni Sweet ang hamon sa kanyang buhay sa kabila ng pagiging ulilang lubos nito. Kahanga-hanga ang dedikasyon at tapang na ipinamalas ni Sweet dahil sa paglipas ng mga panahon, sa kabila ng matinding pagsubok na dinanas nito, ay matagumpay pa rin itong pilit na pinulot isa-isa ang sarili at binuo ito upang ipagpatuloy pa rin ito ang kanyang ikalawang buhay, na naging susi kung paano nakamit ng ina at mga kapatid nito ang katarungan na nararapat sa kanilang lahat.